Good morning! Welcome na naman sa ating channel. Sa video ito, maglalaguna Loop tayo. Ang rutang ito ay may haba na 167 kilometers mula dito sa amin sa Muntinlupa. Baka ito yung first na long ride mo. Kaya ito, bibigyan ko kayo ng tips kung paano matatapos ng matiwasay ang long ride na ito. Bago ang lahat, define muna natin kung ano ang long ride. Sa paghahalongkat ko sa Google, wala naman talaga na-establish kung ano yung long ride. Ang pinaka nakita ko, nagbabase talaga sa iyong physical fitness. Pero sige, in general, eto, define natin kung ano yung mga klase ng ride. Unang-una, yung short ride. Ito daw ay may less than 1 hour na duration. Medium ride, more than 1 hour pero less than 2 hours. Tapos yung long ride, 3 hours or more. Oh, sige. So, ito, Laguna Loop, 3 hours or more to. Nung nagsisimula ako ng Laguna Loop dati, first time ko, inabot ng 15 hours. Matinding long ride yun, yung first time ko. Kaya, ayan, gaya ng sabi ko kanina, nagbabase talaga sa physical fitness mo. Sa mga newbie, katulad ko nung kapanahunan, 12 to 15 hours matatapos mo yung Laguna Loop. Sa mga intermediate riders, 8 to 10 hours. Tapos dun sa mga advanced riders, ayan, 7 hours kaya nilang tapusin ang loop na yan. At syempre, nagdedepende din sa bike na dadalhin mo. Para sa gantong ride, pinaka-comfortable MTB at the expense of medyo mabagal lang. Kung road bike kasi, matagtag sa katawan, pero ayun, talagang matulin talaga pagka road bike yung dadalhin mo. Kaya ayan, depende sa trip mo.
Itong 167 kilometers na loop, halo-halo to. Itong patag ng C6, tapos yung ahon ng Pililla, tapos mamaya patag ulit mula Pagsanjan hanggang Los Baños. Pero yung patag na yun, medyo may pababa. Kaya paborito kong loop nito, clockwise. Kasi pagdating mo ng Pagsanjan hanggang Los Baños, banayad na medyo lusong ng konti yun. Kaya hindi ganong kalsado yung sipa. Kumbaga, makakatakbo ka ng matulin ng kaunti. Kaysa pagka tinira mo yun ng counterclockwise, medyo falls flat yun. Los Baños to Santa Cruz, Laguna.
Pagsanjan. Noong kapanahunan, itong Laguna Loop yung ginagawa kong benchmark para sa readiness ko for multi-day rides. Ang ginagawa ko dati bago sumabak sa mga multi-day ride, at least 3 months before nung event, nakakapag 3 o 4 na Laguna Loop na ako. Kasi dahil nga tayo ay weekend warrior lamang, tayo nakapag-bike lamang ng mga weekends, kaya ganun yung naging setup. Kaya ayun, kung balak nyong mag multi-day ride, Manila Baguio, Manila Bicol, Manila Aparri, kaya i-try nyo mga 3 months before ng event, at least nakapag 3 o 4 na loop na kayo nito, para nakapag-prepare na kayo ng inyong fitness para sa mahaba-habang ride na yun. O, eto na. Bigyan ko kayo ng mga tips kung paano nyo matatapos at masasurvive itong Laguna Loop. Tip number 1. Preparation is the key. Prepare nyo yung bike nyo, kung nasa kondisyon ba. Tapos yung mga tools ninyo. Yung inner tube, multi-tool, patch kit. Tapos dala kayo ng langis. Kasi minsan kasi pagka inabot ka ng ulan dito, gaganit kasi yung kadena ninyo. Tapos ilaw, syempre. Safety, para visible kayo pagka ginabi kayo. Tapos ang inyong identification tsaka emergency contact. At syempre, paalam kayo sa mga maiiwan nyo sa bahay para alam nila kung saan kayo hahanapin. Tapos update-update kayo para in case of emergency, madali kayong mapupuntahan. Cellphone tsaka pera. Tip number 2, 6 to 8 hours of quality sleep. Ibig sabihin, tuloy-tuloy na tulog. Huwag na, pagka pumadya ka ng puyat, hindi mo rin mai-enjoy tong ride na to. At the same time, mas tatagal yung biyahe mo kasi kailangan mo umidlip na umidlip sa mga stopover. Kaya prioritize your sleep. Ito, pangatlo, yung fueling mo, yung carbs tsaka hydration. Yung pag-inom ng tubig, huwag mo na antayin na maramdaman mo yung uhaw. Ay, inom ka ng tubig kahit mga every 10 to 15 minutes, kahit yung isang puno lang ng bibig mo para hindi ka matuyuan ng tubig. Sa carbohydrate na kakainin mo, every 30 minutes or 45 minutes, dapat may nginunguya ka na. Kahit mga Fudgee Bar, Choco Mucho, basta source of carbohydrates. Kaya para hindi ka kagad malaspa.
Pang-apat, yung pacing mo naman. Eto, nakadepende sa bawat siklista eh. Pero sige, pagka dun sa mga nagsisimula pa lang, kahit mga 15 to 25 kph sa patag, okay na pacing mo yan. Tapos tong buong biyahe, pwede mo namang tagpi-tagpiin. Kahit pahinga ka ng every 30 to 40 km o katumbas ng every 1.5 to 2 hours. Pwede ka maglagay ng mga water breaks. Kaya kung may cyclometer ka, yan, malaking tulong yan. Kasi doon mo makikita yung kung ilang kilometro na yung binabiyahe mo, ilang oras ka na bumabiyahe. Tsaka syempre, yung bilis ng takbo mo. Ang kagandahan yan, pagka kumakain ka habang napadyak, pagdating mo dun sa mga stopovers, hindi mo kailangan kumain ng sobrang daming pagkain tsaka kanin. Pagka sobrang nagpakabusog kasi tapos bumiyahe ulit kayo, eh, ang hirap pumadyak ng sobrang punuan dyan. Pagka sumisipa ka na, mas pinaprioritize kasi ng katawan yung pagpadyak mo kaysa pag-absorb ng pagkain. Kaya ayun, pagka binundat mo talaga yung pagkain, maiimpacho ka talaga. Sasakit pa yung tiyan mo. Panglima, sa mga ahon na katulad ng ganito, ilagay mo na sa pinakamagaan mong gearing. Doon pala sa paanan ng ahon. Tapos habang umahon ka, ayan, 1 to 1 to mo na lang. Hindi mo naman kailangan tapusin talaga yung mga ahon na ganito. Pagka pakiramdam mo na puputok ka na, eh, pwede naman magpahinga. Pwede naman lakarin. Okay lang yan kahit tumukod ka. Mahalaga naman tatapusin mo naman yung buong ruta.
At ayan, sa aking mga tips, sana may mga natutunan kayo. At tiyak mapapaghandaan nyo na ang inyong napipintong Laguna Loop. Enjoy nyo, napakaganda ng mga tanawin dyan. Picture taking, tapos food trip, at isang mahabang biyahe. Long ride na. Ingat!